Bago natin isang check itong isa nating design na modern videoke, ay shoutout muna natin si Kuya Nelson sa kanyang F B account. Ang YouTube channel naman ay Silvertex. Ayan, si Silvertex. Uh, shout out sa iyo, kaibigan. At siya yung kumisan ay nagbibigay sa atin ng mga glass na ating mga ikinakabit dito sa ating mga unit na ina-assemble. Si Kuya Nelson o Silvertex dyan sa bayan ng uh, Licab. Yan, i-test na natin ang ating bagong yari na modern videoke. Ito, isa na naman nating design ng videoke. Ah, nakahiwalay siya. Ang kanyang ampli rack ay diretso na siya. Hindi na siya naka-stand. Ngayon ay ipakita ko muna ang kanyang mga sukat. Ang ampli rack at ang ating speaker box. Share ko muna ang kanyang uh, pinaka-ibabaw ng T V. Uh, yan, thirty inch ang kanyang nakalagay na T V. Yan, medyo, kaya medyo malapad lang siya.
Tapos ka na!
Oh, ang kanyang lapad ng ampli rack, ayan, maabot ng twenty-five inch. At ang haba naman ay ayan, twenty-two inch. Mas malapad ang kanyang uh, lagay ng T V. Ayan, maabot ng twenty-seven o kulang twenty-seven.
Yung haba niya. Ay, sarap.
Bali, ang kanya ay seven inch. Ayan, twenty-seven.
Hindi, yung taas niya.
Bali, ang kanyang uh, taas, sukatin natin ang taas. Ayan, thirty-two inch ang taas by twenty-five. Kaya medyo malapad siya dahil thirty inch ang T V na nakalagay. At dito naman tayo sa speaker. Ayan, forty o sixteen by sixteen.
Ang, yan, dalawa na speaker. At ang kanyang nakaload na speaker, ito, ay Miyama na four hundred watts. At si Pacer na four hundred watts, the double magnet. Ayan. Ito naman ang kanyang compression driver unit, three hundred watts. At ito naman ang kanyang pinaka-airbag. Tagliran ng kanyang uh, ampere rack. At ito naman ang kanyang mga nakaload na amplifier. Ayan, si Sakura A B seven three five. Ayan ang ating ginagamit na madalas, Platinum X L. At meron din siyang uh, mixer, ay Vido, four channel na mixer. Ayan, may space yan, lagayan ng mga songbook
Ilang watts yan yung seven three five?
at mm, mic. Bali, ang kanyang watts ng ano, seven hundred watts. Uh, ang kanyang Sakura seven three five. Kaya kayang-kaya niyang nakaload na uh, Miyama na four hundred, saka uh, bali four hundred din tong Pacer na double magnet. Uh, bali eight hundred watts. Uh, hindi naman sa R M S, kaya kaya naman di seven three five. Ngayon ay malalaman na lang natin kung paano tumunog ang isang iyari natin na uh, special videoke. Yan, may mixer na nakakabit. Nilagyan na rin natin siya ng mga uh, L E D light sa T V, saka rito sa kanyang ampere rack. Yan, isa-sound check na lang natin kung maganda nga rin ba tumunog ang isa na nating design, Sakura seven three five, gamit ang nabili natin sa Deco na Miyama four hundred watts at ang Pacer na four hundred watts double magnet. I-checkin na lang natin paano siya tumunog.
Magkano pala ba nyo?
Eight, zero, zero, three, five.
Play!
Ayan. Talagang malinis. Uh, buhay na buhay. Pagka ganyang merong uh, mixer ang ating unit na videoke. Talagang buhay na buhay ang kanyang high mid at ang kanyang bass. Malakas at malinis din siya tumunog. Dahil sa, ayan, meron nga siyang mixer. Ngayon ay atin na lang uh, inaantay ang pag-pick up, pag-pick up ng ating customer na nag-order nitong modern videoke. So, ayan, yung mga kukuha. Uh, kasalukuyang tinetesting nga natin ng kanilang order na modern videoke. Ayan si boss, dati natin customer, taga Guimba. Ayan, shout out. Ayan, yung isang yari natin. Uh, <laughs> Ganun ba? Ayan, yung kanyang isang yari pa natin na unit na transformer. Ayan. Yung mga dati nating yari na uh, in-order niya. At uh, check lang sa atin yung kanyang isang dati nating yari. Ayan si boss, taga Guimba.
Hello, hello.
Lalagyan na ito.
Mic test. Hello. Ngayon'y abot kamay na kita mahal. Hello, hello.